Minaw.
Dami na. Huy! Harvest!
Oo. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay maglalatag ng lambat. Kakalabas lang po natin sa trabaho. Tapos ang panahon ngayon ay masama po. Naulan. Kaya hindi na rin tayo nagtanggal ng helmet para hindi mabasa yung ating ulo. Nandito tayo sa lawa. Dito tayo maglalatag. Yan, yung maliit na lawa na to. Subukan namin dito kung may isda. First time po namin itong gagawin. Yan, yung inuhukay ng bako. Yon, yung bako na yon. Hinuhukay po nila ito. Ay, tinatambakan pala no, hindi hinuhukay. Tinatambakan na nila. Yan, tong lawa na to. Kasama pala natin sila kay Brian. Buhat-buhat na yung lambat. Tapos may dala rin tayong tali kasi ang teknik natin dito ay hindi natin ito ilulusong kasi malalim po dyan yung lawa na yan. Ito po ay tubig alat. Dahil ito po ay wala pong karugtong ito na ilog. Talagang lawa lang siya dito sa gilid ng dagat. Sana makahuli tayo dito ng malalaking sea bream kasi nung nakaraan may mga nakita kami sea bream dito sa gilid-gilid. Sana mahuli natin. Ang gagawin namin ngayon, tatali namin yung lambat dyan. Tapos merong isang iikot, tapos doon. Tapos doon maghatak sa may kalsada doon sa kabila. Ha? Ikaw? Oo, dyan sa gitna. Oo, dyan. <laughs> Dito kami sa lawa ng Taiwan. Sira-sira na yung triple net natin ah.
Mga limango.
Dito po kami malapit sa windmill oh. Yan, maliit lang tong lawa na to. Tubig alat siya. Kasi pinag-uukay po dito ng bako tapos tinatampakan. Ito na lang po natirang tubig dito. Mamaya pakita natin sa buong buo. Ano, punta na ako doon.
Oo.
Yan, so ngayon iikot tayo ulit doon. Tapos doon tayo maghatak kasi malalim dito, hindi natin malulusong. Ano, diyan ka muna lang kaya.
Sige, sige.
Kaya. Yan. Pawala natin tong tali. Ganda ng tali nila kayo. <laughs> Dito masusubukan yung triple net natin kung nakatali man. <laughs> Kung kaya. Ikot tayo dun sa kabila. Yan, nandito na tayo sa damuhan.
Yan, ngayon guys, nandito na tayo sa kabila. Medyo lumalakas na rin ang ambon. Yan, katulong natin si Michael, yung pinsan ni Lakay. Basta, tulungan kami, yan, tatlo po kami. Kahit tilapia pwede na rin. Basta meron. Ngayon po ay nahahatak na namin. Yan. Yan. Sa mga susunod na buwan siguro, baka wala na to. Dahil mabilis silang gumawa eh. Isang taon yata yan ginawa nila eh. Sobrang lawak niyan. Pero ngayon wala nang kalahati. Yan. Diyan lang. Yung lawa na yan. Binabakbo na nila. Pinapatag. Gagawin yata ang company dito. Sana bukas marami tayong mahuli. Siguro ang oras natin ngayon pasado alas 6 na. Yan. Tatali na dyan. Yun. See you po bukas sa ating pagpapandaw. Good night po sa ating lahat. Gabi na rin. Pinaputi lang natin yung ating pang video. Paano dyan? Ngayon po, nandito na kami sa nilatagan namin kahapon. Ngayon po, maaga tayo. Kasama natin sila kay Brian tsaka sila kay Jane. Kasama natin sila magpinsan. Magpandaw po kami ng aming nilatag dito sa lawa. Doon po kami maghahatak. Dahil dito mahirap maghatak dito. Sasabit-sabit siya sa semento. <laughs> Jellyfish. Daming jellyfish oh. <laughs> Yan, punta na kami doon. Ikot lang kami.
Alright, dalam tayo.
Yan. Punta na kami doon sa kabila. Doon po kami magpapandaw. Dala natin yung ating lagayan. Doon na sila. Pakihinaan na lang po yung volume ng ating pinapanooran para hindi po masakit sa tenga. Doon kami maghatak. Ganda dito, 4 windmill sa gilid ng dagat. Yan. Diyan po ay dagat na po dyan mismo. Malawak na dagat. Yan. Nandito lang tayo sa bandang kabila. Tapos dito may mga lawa pa oh. Puro tubig alat po yan. At tabang.
Ato parya, tabara ko na, yun, parya na.
Baka sa susunod lang kayo, wala na to. Tinatambakan nila eh.
Hindi, pag ano na lang, kalahati na lang, yan, mahuhuli na eh.
Yo, <laughs> yun ang pinakamaganda.
Oo.
<laughs> Pag nawala na yung nangalahati na. Gawa lang tayong thumbnail guys.
Ito may maliit pa dito. Let's go, nandito na tayo. Jelly Ace. Puro Jelly Ace. Ayan, hatakin na po ni Lakay Brian.
May data paksiwa.
Jelly Ace. <laughs> Jellyfish.
Ligid ka man barako ah.
Galak kita.
Ha? Awan dati
Ang daming jellyfish ah. Oh, <laughs> ang daming jellyfish.
Dua tayo sinong bangir ta siya di baba. Na, mo dito baba na. Tapos pagod ta kita ko mapagka mo yata natagsim na taw. Ano pagpag mo, dito.
Ayun, oh, madali pala matanggal.
Dua ta kuyo.
Ayan, videoan natin sila. Sila muna ang ayan. Puro puti ang laman ah. <laughs> Puro jellyfish ah. Hindi naman nakakaano yan guys. Nakakalason. Para lang siyang jelly ace.
Masarap nga yan.
Oh.
Paksiw.
Paksiw. Baka nandyan sa gitna. Bali dalawa pang lambat na nilatag namin. Yung isa nandun sa kabila.
Maala na ilatag kita bangir.
Oo.
Di bangir
<laughs> Tingnan natin kung sea bream. <laughs> Yan. Tayo muna taga video.
Ay. Oh, yata.
Wala.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Eh pa kasi di bangir. Hindi na.
Jellyfish ulit.
Nay, aw mo lang madlawan, dito tipong tunan.
Kagud walang kalahati pa lang yon.
Dito bangusan may kwa.
Ayan o. Madali pong matanggal yan. Hindi yata jellyfish yan. Ako yung tawag dyan.
Jelly Ace.
Jelly Ace. <laughs>
Hindi mo.
Para siyang jellyfish.
Pwede ba ka nga maala?
Mamala.
Pwede yun.
Ah, ano rin, kahit malalaki yun, mahuhuli pa rin yun. Triple net. Eh, ang lalaki.
Baka hindi lumalapag to, malalim to.
Ang lalaki ng ano niyan eh. Ng dalawang gilid.
Awan na eh,
Wala nga. Hindi, kalahati pa lang eh. Malay mo naman, nandiyan sa gitna.
Kalahati, ano tayo may sa palutan na, di ba palutan?
Oo, ayun oh, nandun. Parang malapit pero ang layo pala.
Awan. Malalim siguro ato, ang lumapag ato eh.
Ano nga ba? Eh, kailangan tanggalin yung ano.
Palutang.
Yung palutang niya na tawag dyan.
Styro.
Styro.
Hindi ang maano kayo.
Hindi maala. Tubig na to.
Eh, bakit sa kabila marami?
Doon eh may halong ano, may halong tabang. Yan, nadudurog na yung mga jellyfish.
Sama agi ito yung sea bream na dito yan. Awan, Jelly Ace.
Wala yatang lamas dito ah. <laughs> Posible mo ito dati si Brim dito. Ori may sada maala na.
Pagkitakal lang ay.
Oh.
Dakkel ni PGR mga iba.
Namagit kini Go.
Baka kuha.
Maligno.
Grabe. Grabe yung mga yun ha, hindi mahuli ng triple net.
Pakasi kaya pakat na.
Okay,
Batukom no ko nang.
Eh, walang nahuli guys, puro jellyfish.
Owa.
Yan pala ang mga nakatira talaga dito. Mga jellyfish.
Triple play na to ah.
<laughs> Oh, triple net na yan. Tignan mo yung ano niya, yung labas niyan, malawak yan, isang dangkal mahigit. Dalawang magkabila pa yan. Pero wala siya nahuli kahit isa.
Ano maalayaw.
Ano nga maalat yung triple net?
Ano nga ta?
hindi pa kaya si ikaw.
Oo.
Nay.
Wala. Wala masyadong ano dito.
Unang pandaw, zero.
<laughs> Zero.
<laughs> Tilapiyang arroyo.
Wala.
Mamaala.
Ngumala niya.
Kitaklo eh.
Oh, jellyfish oh. Ay, yung mga nakatira pala dito.
Ano, para to?
Pero nung nakaraan, may mga nakikita kami dyan na ano, sibrin malalaki sa gilid, kaya trinay namin pero wala eh.
Ang dami?
Wah, nagpagula pa yung daw.
Wala. Eh, wala po tayo nahuli. Hindi po namin alam kung bakit.
Inay.
Oo, wala ka matatawag siya. Pangher?
Ayan, punta na po kami doon sa kabila. Wala po kami nahuli dito sa lawa na to. Ang mga nakatira dito ay mga jellyfish.
Next option. Jelly Ace.
Jelly ace.
Manalo.
<laughs> Tangarod! Ayan po, pandawin na namin isang lambat pa. Nilatag kahapon nilalakay. Dahil kahapon ay late tayo nakarating. Yung isa lang ang nailatag natin na triple net. Kaso walang nahuli. Nandito rin pala si Katoto. Saan ka maglalagay dyan to? Ay, yan pala yung sinasabi ni Kellogg's. Yung nakakahuli siya ng mga blue crab. Tsaka sea bream.
Hindi siya nakahuli eh.
Di, sinalo Kuya Bong.
Diyan din.
Apat na pirasong malaking sibrim, ganito kalaki.
Oo. Oh, po, dapat pala dyan na lang yung <laughs> triple net eh.
Dali siya ng ano?
Parang sinasabi ko sa'yo eh.
Oh.
Nadali siya ng ano? Pamingwit.
Oh.
Sunod eh. Pag ano niya pa lang oh.
Si Katoto pala maglalatag ng kanyang bobo trabong. Sipag din nung kaibigan natin na to, mangisda. Panoorin na lang natin sa kanyang channel, Toto TV. Yan. Parehas lang po kami ng spot na pinangingisdaan dahil magkakalapit lang din po kami ng company. Let's go. Anong gagawin mo? Lulusungin mo na.
Oo, talaga lulusungin.
Yan, nag-ubad na si Lakay kasi. Iangat namin yung lambat.
Kamay.
Ano, samahan kita dyan o ikaw naman na lang.
Ako na lang, para iangat ko na lang.
Ay, angat ko dito. Yan. Yan, siya ang lulusong, ako ang mag-aangat dito. Para hindi siya mahirapan.
Doon, mababa.
Oo. Yan.
Malalim dito eh.
Lagpas tao.
Kulang.
Sige, balot kita, nagtrabaho na dito eh.
Gusto ka raw. Ang alam pa kita.
Ayan, hinahatak na po. Inyo kasak. Hatak ditan.
Ay, yan, kano.
Yan, hatakin ko na dito nga rod.
Oh, ada sabit na dyan.
O, sige.
Awan, wala tilapit na.
Yan, hatakin na lang natin dito guys. Sige. Pagka may huli, dito na lang natin tanggalin sa taas. Kasi mahirap magtanggal doon, malalim.
Mabaalam mo dito ko
Eh, dinakala na eh, tilapia ka.
Yan, hatakin na natin dito. Hatakin na natin dito para hindi siya mahirapan mag-angat. Ayan na yung ulan. Umuulan na.
Wala, tilapia lang.
Isang tilapia lang. Buenas kami ngayon ah. <laughs>
Kalat mo dito.
Yan, meron kami nahuli pero isa lang po. Yan, isang tilapia. Yan, meron tayong nahuling isa. At least meron tayong isang nahuli. <laughs> Hindi pa rin zero. Wala masyado dito. Ayan o, isang tilapia na native. Bawi na lang tayo sa susunod siguro.
Naibot sila mo sa. Eh, hindi mo tayo. Ayaw mo tayo. So, awan maala.
Kuha na lang kami ng gulay.
Ay, sana.
Ito na, pag-alam ko yun. Wag,
Ngayon po, kuha na lang tayo ng ampalaya.
Walang isda.
Yeah, walang isda eh, kaya yung ampalaya na lang.
hindi uwing luhaan.
Oo. Ihalo natin sa ating pangulam.
Ilocano ato eh. Ang agawid nga lugi eh.
Oo. <laughs> Walang lugi dito.
Ito, prutas din sa atin sa Pinas to.
Kuha tayong ampalaya. Oo, wala tayong ano eh. Nahuli. Zero.
Baka malaglag.
Zero.
Hero, masyadong maraming huli.
Masarap yan sa munggo.
Oo.
Eh, ganito lang, pakbit lang.
Kamatis.
Oh, dito na.
Lagyan mo ng maraming kamatis. Ate, batik ka dito ah.
Dito na.
Hindi malam.
Babaw lang pala.
Ayan, kuha muna kami ng ano, gulay. Ihalo natin sa mga ulam natin o sa munggo. Ayan.
Zero.
Walang zero.
First time.
Zero kami ngayon, kaya <laughs> kuha na lang ng
Triple pa.
triple pa. <laughs> Triple pa na zero.
Zero na, dyan na.
Kuha rin tayo ng dahon.
Dito ka kumuha ng dahon na kayo. Dito. Ay, hindi ko pipitas eh.
Oh, ngayon ito yung ano, lagayan.
Ang bata eh.
Yan, kuha tayo ng ampalayang ligaw.
Ang palaya.
Sarap nito sa munggo. Magmunggo tayo mamaya.
Masarap yung munggo. Taglan.
Oo, tag-ulan ngayon eh. Kahit konting karne lang.
Ay, nahiwa.
Kinukuha nila yung bunga naman. Ito, ang dami ng bunga dito.
Bunga na yun.
Eh, diyan, gala na ito, diyan barako.
Doon sa kabila marami din, no?
Yung kanina, sino tinuturo ko?
Ito.
Paglako tayo sa akin gitgit yun. May masabi paglako pa eh.
Ado gumatang ati ah. Ba?
Oo, i-post mo. Talbos ng ano, dahon. Sarap niyan. Wala nang bunga. Oh, tama-tama.
Kaya na ko mo,
Ayan na ang ulan. <laughs> Ayan na ang ulan. Ayan oh, nakakuha na tayo ng mga dahon. Tama lang yung ating kukunin na dahon, pang ulam lang kasi mabilis tong malanta.
pang-ulam.
Masira. Panghalo lang naman natin sa munggo. Dahil wala tayong nahuli.
Kaya nahuli.
Kaya dito na lang tayo diskarte sa ligaw naman.
Gulay, gulay.
Gulay. Nagkalat, dami pa oh.
Hey.
Marami yan oh. Sarap nito, masustansya.
Healthy.
Healthy. Ayan. Okay na yung ano, karne. Yun, dami na oh.
Dami na. Huy, harvest.
Harvest, pangmunggo.
Kalang maarte sa ulam, ulam yan.
Oo. Ulam na yan. Dami na natin panghulam sa munggo. Ayan oh, lumalakas na rin po ang ulan. Yan ang ating ano.
Ganyan talaga pangingisda. Hindi naman lahat ng video may huli.
Oo, minsan talagang wala din no.
Oh, yun yung realidad.
Oo, reality.
Yes. Reality.
Reality. Hindi laging may huli.
Reality, quality.
Pwede naman tayong bumawi sa susunod, no?
Oo.
Yun ang maganda.
Pag may isda, ah, paldo-paldo.
Oo.
Pag walang isda, ay lugi-lugi, hindi lugi. May ampalaya eh.
Oo. <laughs>
Tapos kuha ka ng talbos ng kamote, dinengding mo na.
Oo, sarap din. Oo. Diningding.
Ano, masida umaw.
Oh, ayos na to. Ayun na, umaulan na. Whew.
Oh, ay sarap, George.
Tara na.
Ah, iba laman ng pisnet mo ah.
<laughs>
<laughs>
Hindi isda, no?
Saan ba ko?
Tara na, lumalakas na po yung ulan. Uwi na po kami.
Wala hindi ko utong mo sinda tayo eh.
Yan. Ay, nandyan yung nagpapaano. Ayun o. Anong tawag dyan, lakay?
Tao.
Tao. <laughs> Malamang tao yan. <laughs> Yun, anong tawag dyan sa ginagawa niya? Nagpapalipad.
Hindi ba yan? Ay, hindi naman. Parang ano yan eh.
Surfing, no?
Parang surfing na may paragliding.
Oo.
Pero ang galing niya, walang makina yan.
Oo, walang makina. Nagpapatangay sa hangin. Oh, yun, yun. Ang galing. Yeah, uwi na kami. Kahit walang nahuli, may gulay naman. Ngayon po, nandito na tayo sa dorm. Magluto naman po tayo ngayon ng ating munggo. Yan. Pero itong ating munggo pala dito ay napakuluan na natin. Yan po, malambot na. Igisa na lang po natin. Meron din tayo dyang karne. Tapos yung nakuha natin na bunga ng ampalaya. Yan, may sili din dyan na berde. Yan, bawang, sibuyas, tapos kamatis, tsaka yung ating dahon ng ligaw ng ampalaya. So, umpisa na po natin magluto ng ating ginisang munggo. Ngayon po, nakapagsalang na tayo ng ating kawali. May mantika na rin dyan. Mainit na po yan. Iprito muna natin yung ating karne. Panghalo natin sa munggo. Yan. Gawin natin medyo golden brown. Yun, golden brown na po yung ating karne. Lagyan na natin yung ating sibuyas tsaka bawang. Yun. Gusto ko po yung piniprito muna yung karne bago ihalo sa munggo. Pwede rin minsan nilalaga natin. Pero kadalasan mas gusto ko yung prito muna para magkalasa talaga yung kanyang pinakasabaw. Iprito natin yung karne. Binawasan po natin yan ng mantika. Lagay na rin natin ang ating kamatis. Yan. Yan, sarap. Nausok-usok pa. Gisa-gisa lang natin. Ngayon po, naigisa-gisa na natin. Lagyan naman natin ngayon yung ating munggo. Yan. Ayan, oh. Ginisang munggo ni Ren TV. Dahil wala tayong nahuling isda, ito na lang po muna ang ating ulam ngayon. Haluan natin ang nakuha nating ligaw ng ampalaya. Maraming salamat din sa ating mga nakasama. Sila Lakay Brian at Lakay James. Lagay lang muna tayo ng ating asin, pampalasa. Dagdagan na lang natin mamaya pag kulang ang alat. Hindi na po natin ito lalagyan ng sabaw pa para hindi sobrang dami. Palaputin lang natin ito.
Yun, kuluan na po. Ilagay na natin yung ating siling berde. Sabay na rin natin yung ating bunga ng ligaw na ampalaya. Hindi po natin sinama lahat. Yung iba po ay binigay natin sa ating mga kasama. Ayan. Pakuluan pa natin yan saglit bago natin ilagay yung huling ingredients. Yan po, kuluan na. Niluto natin sa mahinang apoy. Ilagay na rin natin yung ating sangkatutak na ligaw na ampalaya o dahon. Dahon ng ligaw na ampalaya. Ang dami niyan. Healthy, healthy. Yan. Ito po ay hindi na natin siya masyadong papakuluan pa. Kumbaga isang kuluan lang siguro, ayos na. Dahil ito po ay sobrang bilis maluto. Yan, bubog lang natin. Luto na po ang ating ginisang munggo. Ngayon po, kain na tayo. Nakaluto na po tayo. Ito na yung ating munggo. Tapos yung ating kanin. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, thank you po sa pagkain sa aming harapan. Basta-basta niyo po magbigay sa aming physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Tanggalin ko yung ating eyeglasses. Ito pala ay may grado, kaya lagi tayo nakasalamin. Yan. Pagka hindi tayo gumamit niyan, malabo po yung ating vision. Hindi natin maaninag yung mga paligid. Medyo blurred na talaga. O hindi lang medyo, <laughs> blurred na talaga. Matagal na rin tayo nagsusuot niyan. I think mga 6 years na. 6 years or 7 years na. Kain na po tayo. Saluhan niyo ako sa ating pagkain. Wow, sarap nito. Kahit na zero tayo sa panghuli ng isda dun sa lawa, at least meron pa rin tayo nakita na gulay. Bawi na lang po tayo sa susunod. Kain po. Ayos. Masarap din yung bunga ng ampalaya, oh. Kain po tayo. Salamat po sa inyong walang sawang suporta. Sa palaging pag-like, pag-comment, tsaka sa mga silent viewers natin. Thank you sa inyong lahat. Bawi po tayo sa susunod na pangisda natin.
I-try po natin sa ibang spot para sure ball na hindi tayo masiro. Try lang naman po namin doon kung meron, kaso nga yun, wala. Wala tayong nahuli. Dalawang lambat pa yung nilatag namin. Ayos yung ampalaya.